Hi, breaking news! Ito po, Raffy, nag-init ang ulo kay Senator Rodante Marcoleta. <laughs> Kontraktor, no? Talagang nagsisinungaling yata to mga to, no? Sabi, i-arestuhin to, i-contempt. No ka? Mukhang na-contempt yata to, panoorin natin, no? O, COA, nasampula na. <laughs> Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Di ba? Hindi kayo makakaporma dyan sa Senate na, lalo kay Senator Rodante Marcoleta. Dahil pressure yan. Tandaan nyo. Kung ikaw walang tinatago sa sarili mo, hindi ka mapipressure. Ha? Ang pressure mo lang, yung bago ka lang doon sa Senate, doon ka lang napipressure. Pero kung ikaw talaga nagkasala, pressure ka. Biruin mo yung isang kontraktor tinatanong, ha? Kung may ghost project, ha? Kontraktor siya, ginawa niya yung sa isang distrito. Nawala naman, invisible. Yung tinanong siya, wala daw. Eh, kayo na humusga. Eh, kalokohan to. Di ba? Ayaw magturo. Ano kaya perfect kayo lahat ng ginawa nyo? Eh, bakit nagbabaha? Di ba? Di ba, mga kababayan ko? Huwag tayo magbulahan dito. Napaka halatang halata naman. Di ba? Kitang-kita naman. Bawat tanong ang sagot ang layo. Di ba? Oh, eto panoorin natin to na nagkasagutan muna kay Raffy Tulfo at Senator Rodante Marcoleta.
Last time I was here, I was only, Mr. Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And yet, mga kasamahan ko rito, bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mr. Chair. Pag sinabi mong two questions, 2 minutes, 2 minutes talaga, you have to stick with it.
I
You're not being fair, Mr. Chair.
am fair kasi nandito ka sa may
No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mr. Chair.
Hindi ka tinitipid, sir. Yung salita mo eh, tinitipid daw siya. Oh. Nagkataon lang ikaw naggaganyan, hindi ka tinitipid. Dapat di po ganyan ang words nyo. <laughs> Hindi, ba't naman kititipirin ni Marcoleta? <laughs> Di ba? Ba't naman kayo? Hindi naman kayo kaaway niyan. Mahigpit lang talaga si Marcoleta sa oras. Alam nyo bakit? Alam nyo bakit? Isa sa pinakamahalagang bagay po ang oras. Lalo sa usapin, sa pagkikita, sa lahat ng bagay, mahalaga ang oras. Lalo na po sa mga tanungan. Bakit? Kasi po pressure to eh. Kapag po binigyan natin ng mahabang oras ang isang bagay, makapag-iisip pa yung mga kalaban. Ginaw, isang taktika tong ginagamit kahit sinauna pa lang po. Na kahit yung mga sinaunang history, ako pagkakaalam ko, mga emperador, mga Poncio Pilato, ha? Oras ang hinihintay, sumagot ka kagad. Ngayon na, pag tinatanong ka, sagot ka agad. Di ba? Ganyan ang mga ginagawa ng oras, pressure yan para Hindi na makapag-isip ng alibay. Di ba? Oh. Kaya po, mahigpit si Senator Marcoleta sa pagdating sa ganito. Di ba? Saka, ang ahaba eh. Di ba? Ibig sabihin yung punto eh. Di ba? Saka mas madiskarte pag may oras talaga.
Yung matatapos nila na fraud highlights, immediately i-furnish ng copy itong Blue Ribbon na committee, even, Mr. Chairman, even while awaiting the response of the respondents. And also, once they responded, Mr. Chairman, we'd also like to subpoena the copies of the responses of the respondents as soon as they are submitted to go. I so move, Mr. Chair.
Mr. Chair, Mr.
Mr. Chair, Mr. Chair.
Chair, excuse me. Mr. Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And yet, mga kasamahan ko rito, in bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mr. Chair. Pag sinabi mong two questions, 2 minutes, 2 minutes talaga, you have to stick with it.
I
You're not being fair, Mr. Chair.
am fair kasi nandito ka sa may...
No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mr. Chair.
Teka muna, bago tayo magkaroon ng impression na walang fair dito. <clears throat> Noon, sinabi ko na in the earliest statement na como nag-uumpisa tayo noon at kinakailangan nating mabakate ang plenary at exactly 2:15, kaya tayo nagmadali. Kaya naman nasabi ko sa inyo, pasensya na muna. Ngayon, sa dami ng gusto magtanong, kaya binigyan natin ng tigpa 5 minutes ngayon.
Oh, okay na.
Kaya lang, I am following a schedule here. Ito pa yung nandito si, kung wala na si Senator Marcos, tapos ka na.
Mr. Chair.
Mr.
Mr. Chair.
Chairman, I made the motion, Mr.
Mr. Chair, akala ko po ako yung sunod kay Senator De La Rosa.
Chairman. I have a pending motion, Mr. Chair.
I second the motion.
Oh, tingnan mo. Napakahigpit ni Senator Marcoleta pagdating dyan. Ibahin nyo na kasi yung noong araw nyo. Di ba? Hindi na ganon. Ibahin nyo na. Huwag nyo pakiramdam nyo, namumuhay pa kayo, yung sinauna pa, yung mga senador dyan, wala pa si Senator Marcoleta. Eto na po, nasa rules na tayo. Di ba gusto nyo ng matino, gusto nyo ng batas? O, ilagay nyo si Senator Marcoleta. O, ngayon magreklamo tayo. Di ba? Mahigpit to. Pag ito nakasama mo sa personal, hindi na mahigpit to eh. Di ba? Ganito lang to dito sa batas na to. Di ba? Kasi oras ang inaano dyan eh. Mahalaga dyan eh. Di ba? O, eh nagpasensya naman pala kasi nakaraan, Sir Raffy, kontento na po kayo sa sinabi ni Marcoleta sa nakaraan. Ganun nangyari. Kaya yung sinasabi mo na unfair, eh ganun pala nangyari nakaraan. Di ba?
Duly seconded, Mr.
Hindi kasi tapusin muna natin yung bitin na ano kasi hindi tayo, na para tayo nagpapatintero, Madam Kowa eh.
Chair.
Ang tinatanong napakasimple lang, paano nyo
O, dito na kay Kowa. Ha? Sinabon si Kowa. Sinampulan. <laughs>
inaudit yung ghost?
Bago po bayaran ng COA yan, pipirma ang resident auditor. Pati yung area auditor ninyo, meron kayong area director eh. Ibig nyo sabihin na bayaran ito na walang pumirma na auditor?
Your Honor, ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit, kaya po ang nagbabayad ay ang pumipirma na lang po sa mga disbursement voucher.
Wala akong pakialam sa pre-audit. I'm not asking you about the pre-audit.
Opo.
Meron kayong post-audit eh.
Yes, Your Honor.
Ito nangyari, ghost project eh.
Opo.
Tapos na tapos pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa'yo, sino ang pumirma? Bago mapirmahan nyo, meron certificate of acceptance, merong certificate of completion, pipirma ang resident auditor.
Opo. Hindi po pipirma ang resident auditor, Your Honor.
Anong gagawin ng COA?
Post-audit nga lang po. Kaya po,
Ano nga yung post-audit? In your charter, magkaintindihan tayo.
Opo.
Ito yung inyong charter, sample of services listed in COA Citizens Charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, fraud audit, special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among these, alin ang aakma doon sa performance ng contract?
Opo.
Nasaan kayo?
Papasok po siya sa compliance, sir.
Sus Mariosep, wala nga compliance eh.
Opo. Ganito po, Your Honor, marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa procurement.
Sinong mag-a-avail ng compliance? Sino yung auditee?
DPWH po sa case po natin ngayon, Your
Oh.
Nagtuturoan na. Langya naman, oh. <laughs> Di ba? Kayo, COA, kayo obligasyon nyo yan eh. Ano ba ibig sabihin ng COA? Ha? Di ba? Para bang sinabi mo construction worker, ano inaasahan nyo? Gagawa ng bahay, di ba? Ngayon, yung nakita nyo walang ginawang bahay, tapos ang kausap mo construction worker, nahanapan mo sila, hindi mo mapakita yung bahay? Eh, construction worker kayo, may foreman pa kayo eh. Parang ganun lang yung ginagawa, ma'am eh. Di ba? Ma'am, may kapabayaan. May kakulangan. Di ba? Ganto, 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 ganto sila. O tapos, yung iba pagagalitan niyo si Senator Marcoleta, nagagalit kayo? Ha? Nagagalit kayo? Kay Senator Marcoleta, marami kayo nayayabangan. Samantalang noon, hindi niyo magawa yung ganito ginagawa ni Senator Marcoleta. Di ba? Saka na kayo magalit. Kapag yun noon, nakabawi na kayo ngayon. Di ba?
Honor.
So anong nangyari?
Marami pong observation ng mga auditors natin, sir, pagdating po sa compliance nila ng 9184.
Kapag ka ba ang chairman mismo pumunta rito, he can present better questions than you, answers than you?
Pareho lang din po yung isasagot, Your Honor. Kasi ganun po yung proseso natin.
Pareho ang isasagot.
Opo.
O, sandali lang. Let us follow the...
Mr. Chair, Mr.
Mr. Chairman, I
Chair, Mr. Chair, because the last time I was here,
St. Timothy, ayan.
Oh. Tingnan nyo ha.
Nagtatinatanong lahat, contractor COA, para bang lahat, etong kwentuhan na to, para bang kwentuhan na lahat yan, yung imbestiga na yan, walang umaamin. Kita niyo, alam niyo, bagay, walang aamin talaga dyan. Lahat malinis. Pero ang tanong, pupunta ka ngayon sa distrito, sa lahat ng distrito ng lungsod ng Pilipinas. Sira-sira yung flood control. Napakasimple kung ako senador. Sino may gawa niyang sa Bulacan na yan na flood control? Taas ang kamay dito. Imposibleng wala. Alam namin yan, may papel dito, tumaas na kayo. Ba, pag sinabing si Juan Company, company ni Juan, Juan, tanungin kita. Bakit kulang ang bakal doon? Kulang bakal doon o hindi? Pag sinabi niyang hindi, pakita mo yung picture, kulang oh. O, doon pa lang, sinungaling na eh. Dapat ganun manghuli. Tatanungin mo yung ginawa niya eh. Di ba? Hindi yung mga, ako, ayun lang ako, diskarte ko yun ha. Tatanong ko yung ginawa niya. Kapag napatunayan ko, on the spot, hindi. Talagang patunayan mo, yung ginawa talaga, palpak eh. Katulad na lang dyan sa may, ano, sa may Bulacan. Pag inuka mo yung bato, ganyan kanipis. Walang bakal. O sino gumawa ng kontraktor na yon? Sino gumawa? Taas kang kamay. Pag nagtaas ang kamay, automatic na yun. Tapos tatanggi mo, hindi ikaw yun. Wala kang kinalaman doon. Kaya nung tao yun. Yung mga gumawa nun, kaluluwa. Bigla na lang sumulpot yun doon. Yung malaking ribbon at embankment na yon. O yung embankment tuloy. Yung ano, yung riverbank. Nasa gilid, bigla na lang sumulpot ba yon? Mali. Yan, katunayan, nagsisinungaling.
Madam Roma?
St. Timothy and I think Wawaw is here.
Yeah. St. Timothy, meron kayong ghost project sa Bulacan?
Tingnan mo, panood, pakinggan nyo ha. Meron ba kayong ghost project sa Bulacan? Eh na.
Mr. Chair, wala po.
Categorically. Tapos yung Wawao?
Good morning po.
Yeah. Can you answer yes or no? Ghost project? Can you turn on the microphone, please? It's a yes or no question, sir. Wow, you're looking for your lawyers?
You don't even know? You don't...
Wow.
I invoke my self-incrimination, Your Honor.
Okay.
Ano? Can you repeat your answer?
Wow.
Can you repeat your answer, Mr. Arevalo?
I invoke my rights for self-incrimination, Your Honor.
My God, the
To invoke my rights. Ano ba to?
question of the majority floor leader
Tatawagin pa yung abogado mo. Sasagot ka lang. Sir naman, 1 plus 1 equals. Sasagot sabi, abogado mo. Ayaw mo sagutin. Sir, O, alam nyo na, taong bayan. Alam nyo na. Kayo humusga, ayoko husgahan tong mga to. Di ba? Tatanungin ka lang yes or no. Sir, may ghost project ba dyan sa ginawa mo? Ay wala, sir. Wala. Ang taong, ako, ba akong kontraktor, malinis ako. Pag tinanong ako, sir, may ghost project ba sa ginawa mo? Ay wala, sir. Ngayon din, papakita ko itong mga papeles ko. Halika, puntahan natin lahat ng ginawa ko. Gaganon pa ako dyan. At hindi lang yan, may mga video pa ako, may presentation pa ako, may mga papel pa ako ito. Lahat, kumpleto mga bakal. Pinagawa namin yan. Oh. Ito, kung kailan date, ganyan, may dala ang papel. Wala lamang kayong dalang papel kung kailan ginawa, ilang bakal, ilang rebars. Di ba? Well, ito ginawa namin. No? Anong ghost project na pinagsasabi nyo? Walang ghost project, ito ginawa namin. May presenta namin. Ganon ang isang taong hindi nagsisinungaling. Hindi ko sinabi sinungaling kayo, ha? Ganon ang taong hindi nagsisinungaling. May irerepresenta. Taas noo. Kayo mapapahiya pa sa mga Senado. Ba ako, kontraktor, mapapahiya kayo sa akin pag ako tinanong nyo. Bakit? Malinis ako. Di ba? O eto mga to. To invoke my rights yata. Ayaw sagutin. O, kayo na humusga.
It's very simple. It's very simple. Do you have any ghost project
Do you have any ghost project? Sagot! Yes or no? Pag sinabi mong no, di maganda. Pero iimbestigahan yon. Kasi pag sinabi mong no at napatunayan doon sa hawak ni Jinggoy na papel na talagang merong ghost project, mananagot ka. Kaya siguro hindi makapag-no. Pag sinabi mo naman yes, eh wala nang pagkatalo. <laughs> Di ba? Kaya magandang tanong ni Senator Jinggoy eh. Meron ba kayong ghost project? Kasi yung papel niya, meron ng hawak si Jinggoy. Na talagang ba sa Bulacan, may ghost project. Sino gumawa nito? Si construction ni Juan. Tatanungin ko si Juan, may ghost project ka ba? Pag sinabi niyang no, eto nakalagay oh, wala oh. May ghost project ka oh, sabat sabi mo no. Pag sinabi mo yes, huhulihin ka na. <laughs> Di ba? Eh tapos, rights niya hindi sumagot. Okay na humusga doon. Ayaw sagutin. <laughs> Yeah. Hindi.
in any of the areas here in the Philippines? Answer.
Yes, sir.
Dahil may mga usapin po na kakasuhan yung mga contractor ng DPWH po at parte ng ulat ng Senado na pagrekomenda ng paghahain ng kaso laban sa resource person, ang payo na Mga abogado ay huwag magsalita sa panahon na ito dahil anumang pahayag ko sa pagsisiyasat in aid of
Sino
Payo ng abogado sa kanya, wag daw magsalita. <laughs> Lintian na yan.
nag utos sa'yo na huwag magsalita? Sino? May binabasa ka ba?
Ginawa ko po, Your Honor.
Binabasa, tignan mo. Oh, ginawa ko daw, Your Honor. <laughs> Oh, pag palagay ginawa mo, ba't mo ginawa yung binabasa mo? Ayaw mo magkamali kasi pag nagkamali ka, pwedeng gamitin sa'yo, laban sa'yo. Eh kung wala kayong tinatago, sir. Sir, hindi ko kayo pinagbibintangan, sir, ha. Malinis kayo sa akin, ha. Ulitin ko, hindi kita sinisisi, malinis ka sa akin. Pero, dapat sagutin mo yung simpleng tanong. Meron ba kayong ghost project o wala? Inutusan siya ng abogado niya huwag sagutin. Eh kayo na humusga. Ayoko manggaling sa akin.
Ano binabasa mo?
Pasensya po kasi kinakabahan ko kasi po.
Kinakabahan siya. Ba't ka kakabahan?
It is only answerable by yes or no, Mr. Arevalo. Is there any ghost projects of Wawao Builders? This is what I discovered, and the former secretary confirmed during the first hearing that there indeed are ghost projects.
Verify pa po namin, Your Honor, ang kung meron po talaga wala.
Ano ka ba sa Wawao? Are you the owner?
Yes po, Your Honor.
Then you should know.
Owner ka pala eh! Dapat alam mo yan. Ibig mo pala sabihin, pag bilyon ang usapan, hindi mo alam yon? Sir naman. Come on. Yun nga lang 2 milyon eh. Alam na alam na alam ng isang tao yun eh. Sir, bilyon ang usapan, milyon. Maraming pera ang usapan. Hindi mo lamang matandaan, sir. I-verify mo pa? Napaka ano naman yan, sir, oh. Di ba? Hindi niya matandaan. Sige, sir.
Majority Leader, it's your time, huh?
Yes, Mr. Chairman. I'm just disappointed, Mr. Chairman, kasi ang bihira ka, sasagot ka ng ganyan, ghost project. Para tinatanong ka kung tao ka, hindi mo alam kung tao ka.
<laughs> Tama yun. Para mong tinatanong, tao ka ba? Invoke my rights. Ano ba? To invoke, ano ba? Ano pagkabasa nun? Basta hindi siya sasagot. Sabihin, hindi mo na kung tao ka. Napakadaling tanong eh. May ghost project ka ba? Kung wala kang ghost project, sasagutin mo nang wala akong ghost project. Mga kababayan ko, mga Pilipino, Pag sa isang bahay ka nakatira at pag may nagtanong sa'yo na investigador, kakalkalin namin ang bahay mo, sir. I-search warrant namin. Opo, sige po. May baril ka ba dyan na marami o wala? Pag walang baril ako, sasagot ko, walang baril dyan. Papasok yung mga ano ngayon, investigador. Siyempre, walang dala yun. Baka taniman ka eh. Malakas loob mo kasi wala kang baril. Pero pag tinanong nila, sir, papasok kami sa bahay mo, may baril ka ba dyan? Sasagot mo, rights ko to, hindi ko sasagutin. Bakit? Anong ibig mong sabihin? Bakit di mo sasagutin? Bakit meron ka bang tinatago? Hindi totoo. Napakasimple ng sagot. Bilyon ang pinag-uusapan. Ang bilis-bilis natin, tayo mga kontraktor, ang bilis-bilis natin kapag may proyekto ang DPWH, andyan kagad tayo. Okay yung gawa natin. Dapat iba tanongin eh. Iba tanong eh. Sir, wag mo na ghost project tanong. Ito tatanong ko ah. Sir, meron ba kayong magandang gawa? Yun ang magandang tanong. Meron ba kayong magandang gawa na para project? Siyempre, sasagot yun eh. Opo, sir. Asan? Ipresenta mo yung mga papel ko, ilan lahat yan. Dapat meron kang record sa opisina niya kasi malaking kontraktor ka. Dapat nakapel sa mga sekretary mo yan. O, asan ang record? Ilan ang bars? Ilang rebars? Ilan ang bakal? Ilang sakong simento? Magkano? Sino pumirma? Sino engineering? Dapat meron ka niyan. Kung wala ka niyan, ibig sabihin may pag-uusap na mabilisan. Para mabilisang, alam mo nyo na. Di ba? Oh. Napakasimple, hindi masagot. Di ba? Mahirap to, mga kababayan ko. Mahirap to, mga kababayan. Dapat talaga may batas pag alam na sisinungaling, parusahan. Sisinungaling na talaga eh. Hindi ko wala ko tinutukoy sa inyo. Ako sisinungaling sa inyo ha. Baka sabihin mo eh, ako, ano, Munting Kaalaman, sisinungaling ako. Wala ako sinasabi. <laughs> Huwag kayong guilty. Ha? Ini-explain ko lang kung sino yung taong nagsasabi ng totoo at sino yung taong nagsisinungaling. Yeah? Oh, maraming salamat po sa inyo. Opinion to, haka po. Mabuhay lahat kayo.